Good evening mga kapuso. Nagsama-sama ang Kapuso Stars at mga anchor at host ng G M A News and Public Affairs sa isang espesyal na pagtatanghal para sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda. Yan ang tibay ng pusong Pilipino na tinutukan ni Aubrey Carampel.
Mahigit isang daang Kapuso artists at celebrities ang nagsama-sama at nag-volunteer para mag-repack ng relief goods at sumagot ng tawag sa Tibay ng Pusong Pilipino G M A Telethon kanina. Kabilang sa kanila sina Marian Rivera, Louise de los Reyes at Carla Abellana. Sina Carla at ang My Husband's Lover team nakatakdang pumunta ng Amerika para mag-show at mangalap din ng donasyon.
Part of the concert na rin is to encourage talaga yung mga audience namin doon, pati na yung mga kapwa Pilipino na mag-donate na din sila.
Ang ilang Kapuso hunks naman tulad ni Mark Herras, Aljur Abrenica at Dingdong Dantes, bising-busy sa pagbubuhat ng sako-sakong relief goods.
Minsan lang kami mag, mag, uh, magsama-sama, magtipon-tipon minsan. Pero sa pagkakataon ngayon, um, parang there's a greater reason kung bakit natin ginagawa ito.
Guide us with your grace. Ang mga Kapuso singer nag-alay ng mga kanta para magbigay ng inspirasyon sa mga biktima ng bagyo.
Sometimes God uh, would allow, like, something like this would happen. Parang He would allow things like this to happen, rather, para lang maipakita sa atin na we need each other and most of all, we need Him.
Katuwang din ang iba pang G M A artists, ang G M A News and Public Affairs anchors at hosts na sina Mike Enriquez, Arnold Clavio at Malu Mangahas.
Ang sarap ng pakiramdam, no? Sama-sama lahat ng uh, G M A uh, Kapuso, uh, Stars, uh, News and Public Affairs nandito para tumulong sa iisang layunin.
What we want to do is for the media also to start focusing on the rebuilding work for media. Tayong mga taga-media, maybe we can also help.
Hanggang kanina nakalikom na ng mahigit dalawang milyong piso ang Tibay ng Pusong Pilipino G M A Telethon. Patunay na sa panahon ng matinding pangangailangan, kaya nating magkaisa at magsama-sama para sa ating mga kapwa Pilipino.
At serbisyong totoo, isang bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon.
Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings.